Hi guys! Welcome back to my channel. So, kanong nakaraang araw ay nag-photoshoot sina Bianca, Will at Dustin sa para sa promo ng Love You So Bad. So, spotted ang dalawa na magkasama na naglalambingan kahit may mga stylist silang kasama, at namataan natin si Will na sa malayo sa kanyang dalawa nagsi-cellphone. So, sino nga ba ang totoong jowa ni Bianca behind the scenes? So, sa video nyo na lang mapatunayan kung sino nga ang jowa ni Bianca De Vera. So, ay pinaglalaban niya ng mga WillCa kasi sila daw na ang ilalayag kasi marami na silang mga endorsement daw ang WillCa. Kung tutuusin, wala namang official na love team na ilalayag kasi hindi sila magkapareho ng network. Pa collaboration lang yan kahit sa brands, collaboration lang yan at walang problema yan kina Dustin, Will at Bianca kasi magkakaibigan silang lahat. So si maraming mga DustBia ngayon ang nagtatampo, mga admin bumaba kasi parang hindi pinapahalagahan daw ni Bianca yung effort ng DustBia. Kahit noong eviction night ay si ang DustBia ang talagang lumaban para makapanatili si Bianca sa loob ng bahay. Pero parang pinapaboran pa daw ang mga WillCa. Hindi naman siguro fair naman siguro itong si Bianca na may misinterpret lang kasi artista siya, kailangan niya pakitunguhan at uh, bulahin muna ang mga fans kasi nga may movie sila. Yes, may movie, kailangan nila ng suporta ng kanilang mga fans para manood ng movie. Eh, ang lalakas ng mga kalaban nila sa Metro Manila ngayong December. So, suportahan na lang natin sina Dustin, Will at Bianca. Pero kinikilig talaga ako kasi nga makikita mo talaga, alam na alam na talaga ng sa set, sa set ng kanilang ginagawa na talagang magjowa itong si Bianca at si Dustin kasi wala silang pakialam kahit maglambingan sila sa harapan ng ibang tao. Kahit nandoon si Will, okay na okay sila kasi alam ni Will na magjowa nga ang dalawa. Kung kay Will naman, ginagawa niya lamang ang kanyang trabaho. Yes, utos ng network yan. So, intindihin natin. So, abangan natin ang kanilang Love You So Bad photoshoot promo. Siguradong gaganda ng mga photos nila. So, na po guys ang ating update. Sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpakas